Talagang every time papasok ako dito guys, mapapawaw ka talaga. Guys, papuntang A E J na kami. Dito na kami sa Tanauan. Tanauan, Batangas. Oh.
Dini itong giayo.
Hmm. Okay lang kayo dyan mga guys.
Ito.
Antok si Antet.
Hallelujah. Antok. Parang may may kati.
Sir Tep, okay ka lang?
Ilang still fighting. Kahit na bugbog na.
Bugbog na yung katawan.
Bugbog sa biyahe.
Lang yan. Malayo, malapit, mahirap, madali. Basta ang pagmamanok.
Uh,
Kayang-kaya. So, karatula.
eh,
A J.
the champion lang kahapon.
Kapo, no?
Solo. Sa ano sa ano sa Smart Araneta.
Manila.
Mm.
Ade, di Araneta sa yung
Manila.
Manila, Manila.
oh, Manila Arena.
Yun. Malapit na kami guys. Less than five minutes.
Ah, wala, wala na five minutes.
<clears throat>
Ah, mga dalawang minuto na lang.
Oh, yan.
Kani giingon ni ako ikagaw.
Tony?
Oh, mga kuan sad kining na ang iyang mga manok gikan dire.
Ah.
Ah, kuan siya. Backyard na pero gikan gid dire. Gikan gid la A H.
Sebelah terus kuha.
Hmm.
Yan, dito na tayo. E A J Agribet. Ayan. E A J Agribet. Lampas tayo doon para pasok tayo sa gate.
Lampas ng konti. Tapos as usual, pagdating, ihi agad.
<laughs>
Kadarating sa dito, ihi at agad. Ihi sa may likod ng gate.
Yun. Yun. No, daghan tao man.
Hmm?
Kailas ng mga kuan sa kanan ra. Pasok sa enter.
Ah, sabi ni Edwin, kita lang yung entertainer niya ngayon. Hindi siya, hindi siya mag-enter ng iba.
Ah, gano'n? Ah, gano'n?
Oo, sabi niya.
Oh, galing naman natin.
Oo.
Yan.
Hindi ako mag ano ng bisita.
<laughs> Ito ulit tayo sa E A J Game Farm dito sa Suplang, Batangas. Yan. Na-miss ko to guys. Na-miss ko ang lugar. Sarap. Sarap tingnan. Yun. Sumalubong sa atin yung mga manok. Wow. Talagang every time papasok ako dito guys, mapapawaw ka talaga.
Sa to imo, ah, sa to busal?
Boss! Morning! Morning, morning.
Ang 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 ano, itong
Morning!
Morning.
<laughs>
KaKugi T V.
Yeah.
Yes! Uh, good morning sa lahat. Yan. Yo, si Boss Edwin.
Nasa taas lang po.
Oh.
Di pa, paano yan?
Boss Jerry, how are you? Musta, boss?
Okay ba?
Oh.
Congrats! Congrats pala.
Congrats, oh, tama. Oh.
Solo champion.
Solo champion.
Solo champion, balitang balita sa Cebu.
Tapos, ano, unsa to ito ah? One?
Nato suwat.
Nila, ah, napili ato nila eh. Ito bata begitu. Mau mau begitu pagkuan, pag pagtawag nako ni kuan, mau pag ito pagharvest.
Kaya nga diya, diya pa sa Cebu, ay instructor na.
Hmm. Bisa kita kita kita. Alas otso. Wala ko si ko alas otso pasado.
Alam nyo guys, third time, pangatlong beses ko na itong pumunta dito sa ano, A E J. Pero hindi pa rin ako nagsasawa mga kakugi. Ang ganda pa rin tingnan. Ako, last time nakausap natin si ano, Boss Edwin de la Cruz. Sabi niya, itong whole area is nasa nineteen hectares. nineteen hektarya mga kakugi. Tapos, ang nakacore dito, pag napuno to lahat, nasa mga five mil, mga five thousand. Yun ngayon ang nakikita ko guys. Halos lahat ng tipi may mga laman. Sila Antet, tsaka si Boss Phil, ang layo pa ng pinuntahan para mamili sa mga pasabay ninyo mga kakugi. So, shout out ko, Boss Ibrahim Hassan. Maraming salamat po sa tiwala mo, boss. Ito ngayon, uh, pinag, ano sila, nagpili na sila doon. Doon talaga pumunta sa may ranging area. Doon pa sa pinakamalayo. Kalain nyo guys, nineteen hectares. nineteen hektarya to, ang buong area. Tapos nandun sila sa kabilang dulo.
Boss Ibrahim Hassan, maraming salamat po. At saka kay James Nairi. Yan. Yan ngayon ang hinanap nila guys. Ang bibilhin natin, tatlong pulet at isang uh, broodstag na ano, uh, crosses. Tapos si Phil Genilia naman, si Boss Phil Kaugim, kukuha siya ng isang pair. Isang pair. Yun guys, uh, mission accomplished tayo dito sa E A J, mga kakugi. Ang nakuha namin is anim piraso. Dalawang lalaki, apat na babae. So yun, pasalamat tayo dito kay no, Boss Jerry. Boss, thank you po. Maraming salamat talaga. Ay, Boss Jerry, yun. Boss, thank you.
Sige po, sige po.
<laughs> Salamat, salamat. So, alis na kami.
Sige po.
Thank you. So guys, E A J, Suplang.
Okay na po yung sa ano.
Alright. Papuntang Manila na kami. Balik Manila. Tapos, siguro dadaan muna kami para pananghalian namin guys. Pananghalian muna kami. Tapos, diretso sa Manila. Pahinga. So yun mga kakugi. Ay. Yung mga, ano ha, nabili namin ng mga manok sa last part na ng ating trip nyo makikita mga kakugi. Isabay-sabay na namin lahat sa isang ano, sa isang episode. Yun. Nag-exit muna kami sa expressway. Tapos hanap kami ng makainan. Piri, piri. Ha?
Ay, mabunan.
Magkano sa'yo? Ano ito? Ito, root beer, root beer ako.
Mountain Dew. Mountain Dew. Mountain Dew. Seven Up meron.
Kain tayo mga kakugi. Kare-kare. Sir Stephen, kare-kare.
Kare.
Kay Antit, breakfast. Sino? Kay Rodel din. Kay Boss Jojo, tapa.
Tapa.
Yun.
Double up.
Tsaka, ano, danggit na uh, buwan.
Danggit buwan.
Sa rice.
Kaogim, classic, tapa.
Ah, classic tapa. Ah, ah, additional ako ng classic tapa isa.
Yun. Let's eat.
Classic tapa.
Gutom kayo eh. Iya, ito ang pag halo-halo. Gutom kayo sa tip.
Huwag mong subukan.
Basta masingit katol, mga gutom.
<laughs> Hmm? Sarap. Tapa King.
Tumata ka brada.
Nako.
Kumain sa ano.
Tama burger niya. Kung ang mo eh.
Matagal ba yun order?
twenty-five. Twenty-five minutes pa.
Tete, paano na? Paano ba?
Guys, Manila na kami. Dito na kami sa may Resorts World. Accommodation namin sa
Ah, two palm trees.
yan, Two Palm Trees. Yan. So guys, oh. May pool. Mga condo units. Magkano ang babayaran natin per room?
At uh, pag kayo mga kugi, magpunta kayo dito ng Manila, dito na lang kayo kasi uh, yung two five, tatlong, oh, two five, tatlong tao na yun.
two five yun? Hmm.
Tapos nandito tayo sa resort, malapit lang sa airport, yung airport ay atbang lang ba?
Malapit lang sa airport. No, nasa harap lang.
Nasa harap lang, tapos sa pagkain din walang problema. Tapos dito lang tayo sa Resorts World magala-gala.
Hmm, tama.
two five lang, ah, uh, sa tukdong.
Cluster three. Exit tayo. So, yun. Ngayon, ang hinahanap namin guys, yate, <laughs> kung saan yung cluster three.
Labas, asan labasan dito?
Ganda dito guys kasi malapit lang sa lahat ba. Tapos makagala pa tayo sa Resorts World.
Hmm, tama. Yun. Pero, hinahanap namin kung saan kami ano. Doon na siguro eh.
Mag Ito.
O diya, saan man diya? Antitso, ato saan dito dito?
Cluster six naman na.
Ha?
Ay, cluster six. Direta, direta, direta.
Ah, ito. Alito na kami guys. Actually, pangalawang beses na namin to dito. Pero doon lang kami first time nakadaan. Kasi nagparking kami sa basement ba. Guys, nagakugi. Ito. Mag uh, alas siyete na ng gabi. Hanap na kami ng makainan. Panghapunan namin. After maghapunan, pahinga, tulog na. So, yung mga kasama namin, sila Ante, nasa tenth floor. Pero magkikita na lang kami sa ground floor. Yan. Jo, kamusta ang biyahe?
Huh? Eto, nakarelax na. At last in the, ano to? Third day?
Oh, third day.
Tama, third day. Yeah.
Boss Phil, kumusta?
Rizal, ah, sulit naman yung lakad pero yung travel talaga.
Pagod, travel lang, no?
Pero sulit lang. Fighting pa rin.
Mahaba ang oras talaga sa travel, no?
Oo.
Kasi mga, mga malalayo yung mga farm ba? Uy.
Kaugi.
Yun.
Patay naman tayo.
Nakapahinga na kayo?
Why?
Wala pa.
Wala pa.
Kanya tingin na.
Nag-hot shower lang ko.
Ako yung...
Lami kay hot shower eh.
Ako mag, maglingkod ko, makatuog man ko. Lo, umulan. Ang ganda talaga ng gabi dito. Sa ano? Newport. Orange Bucket. Maraming tao.
Ah, ano ba yung mga pitsi-pitsi?
Oh, alto pa sa.
Ah, saan sa akin?
Baga?
In entrance.
Exit pa tayo.
Oh, exit. <laughs> Dito pala.
Papunta sa Luis kuan ba? Mulog siya. Request ko sa T F C.
Ha?
Hotel. Kaya kanang kuan ba? Foot of Gods ba? Makana na mag-init tubig sus ang ang kuan lagi ugawan. Kami tanan nilagay.
Hmm. Noon. Hi, vlog. <laughs> Mm. Yes.
Pero sa to sa reservation. Ha? Ang kato sa reservation.
Suki. Suki namin. Para sa gapon sa una.
Para sa ako sa una.
Hmm.
Rice ra tayo mo.
Ha?
Rice ra
Hmm.
Boy, eight pieces. Eight pieces na.
Ah, eh, na namin guys. Bagong waiter.
Really hard.
<laughs> After sa dinner mga kakugi sa Popeyes, stop muna kami dito sa ano, Pandi Manila. Kape muna, saka saka mag ano din ng tinapay.
Ito ang milon nga ba?
Milk tea.
Umaga aron makuha gina sila maiking. Hindi siya motubag, pinanggol na siya.
Pwede ta motawag, boss?
Kay Istoryahon ta ka ni Boss Jojo.
Mo na guys, nilibog sa group chat. Kaya kung mahimo boss, dili man ko. Wala na, na pinabligya ko ba.